Ito guys ang kudkuran ng niyog. Yan, ganito ang aming kudkuran dito sa probinsya. Yan, ganyan lang, 'di ba? Natural way. Hindi mo kailangan gumamit ng machine. Yan, gawa ka lang, gawa ito sa bakal, itong kudkuran na ito, at uupuan mo lang, ganyan, oh. At kailangan laro-laruin mo itong bao ng niyog. Kudkurin mo. Ayun, oh, tingnan nyo. Ayan, oh, tingnan nyo, no, di ba? Ganyan lang. Magkudkod ng niyog. Oh, magaling, oh. Ayan, oh, matalim yan, guys. So, ito, matalim yan, oh. Oh, matalim yan. Oh.